Hi guys! Good morning! Ay nako, nauubusan na ako ng lulutuin. So, nagtanong nga ako dun sa pinsan ko na si Trisha kung ano ba yung suggest niya na pwede ko nga maluto. So, ang suggest nga niya sa akin, i-try ko nga yung sipo egg. So, sa talang buhay ko nga, mga Marcy, hindi pa talaga ako nakakatry makapagluto nitong sipo egg. As in, ngayon lang talaga ako nakakapagluto nito. So, ngayon nga, magta-try nga ako magluto ng sipo egg.
At yung mga kailangan
Dito ay APC or yung all-purpose cream, mixed vegetables na binili ko lang sa Alfamart. Andun na yung carrots, patatas, basta may mga mixed ingredients siya, mga beans, mga ganyan. Tapos yung ham, yung cream of mushroom. Yan, kailangan din siya. Tapos yung mga pampalasa dyan, mga Marcy. So, bahala ka na magdiskarte kung paano ka magtitimpla nito. Ha? Like mga Magic Sarap, mga cubes, mga paminta, mga ganyan, asin. Lambutin mo na yung mga mixed vegetables dyan. Ayun, nilagay ko dyan sa kawali. Yan, tapos naglagay na pala ako dito ng cream of mushroom. Pinatunaw ko lang yan sa mainit na tubig para mailagay ko dyan. Tapos maya-maya, maglalagay na ako dito ng APC para maging creamy talaga siya, guys. Base nga yan sa pagluluto ko, kailangan mo na palambutin yung mga gulay, tapos ilagay nyo na yan yung APC, tapos cream of mushroom. Timplahan nyo na, tapos lumamon na kayo. Yun lang, bye!